Ang bidyong ito ay kadugtong pa ng video na in-upload ko noong mga nakaraang araw. Bali dyan ay nagpapakulo ng tubig dahil nga ay palalambutin itong uh, pasta or pakukuluan. Dito na rin nagluluto sa labas dahil nga maramihan din nga ang luto. Ay maganda rin nga naman eh kapag kawak-kawa talaga ang, ano, ang gamit. At shoutout nga pala sa aming tagaluto. At dito naman sa kabilang side ay ang niluluto diyan ay biko. Bali na-upload ko na rin naman yung video niyan. At dito naman sa may kabilang side ay eto nga at ang ginagawa nila. Ayan, request nila, videohan daw naman sila o para makita naman daw sa vlog. Eto talaga ang kagandahan dito sa probinsya eh ano, yung kapag ka nagluluto ng maramihan ay talagang tulong-tulong ang magkakapit bahay. Pero wag niyo akong gagayanin dahil ang ambag ko lang naman dito ay pagbibideo. Char. Eto kasi yung time na nawala ng kuryente kaya lumabas ako dito at nag-video muna habang naghihintay ng kuryente nga at dahil tatapusin ko pa nga yung cake na ginagawa ko. At eto na nga at pinapakita nga ni Rondo, ito daw yung sauce na gagamitin para sa spaghetti. Nung okay na nga ang pagkakaluto ng pasta, ayan, hinango na nila at sasalain naman yan, tatanggalin na yung sabaw. At eto naman yung sauce ng spaghetti, dito na sa loob niluto dahil hindi na nga ano doon sa labas at dito na nga lang dahil maliit lang naman ang ginamit na kano, nakawali. Nung maluto na ang sauce ay ayan, inilagay na nga diyan sa pasta at saka nahahalu-haluin na. Mm, sarap ng spaghetti, naaamoy ko talaga nung binibidyohan ko yan at talaga naman nakakagutom na ang spaghetti. Pagkatapos mailagay yung sauce ay eto nga at hinahalo na para lahat ng pasta ay malagyan ng ano, ng sauce dahil konti nga lang yung sauce na yan. Pero kasya lang naman yan dyan. Eto na nga at ready na ang spaghetti. Ayan, pinagsalinhinan pa talaga ng paghahalo dahil nga masakit sa braso ang paghalo. Eto na rin yung ibang mga handa. Ayan, may maha, may pansit, may sopas, at saka yung spaghetti. At syempre, ayan yung cake na ating ginawa at yung cupcake. At ang biko pa pala, ayan, muntik ko na makakalimutan. At pagkatapos ng maihanda yan dyan, eh syempre, ayan, nagkantahan na rin ng happy birthday at hindi na rin nga ako nakapag-video at kumain nga kami dyan. Eto naman ay nung magtatakip silim na, ito ay alam, pagkakaalam ko ay alas sais na to ng hapon, pero medyo may ano pa nga ay, medyo may liwanag pa. Pero alas sais na yan ng hapon. At eto nga syempre kapag ka may handaan, kapag ka may birthday yan, ayan, hindi rin yan mawawala. Syempre, ito naman ay puro mga kababaihan lang dahil ang grupo ng mga kalalakihan ay doon sa may kabila. At ang ating pulutan, syempre, ang paa at ulo ng manok at etong inihaw na tilapia. Ayan, nag-ihaw sila ng tilapia bagong ihaw yan. At kapag ka may handaan, ay syempre, hindi rin mawawala ang sayawan. O, di ba, mga talob na yan. Hindi ko na rin pinarinig sa inyo yung ano niyan, yung kanta niyaan. Syempre, maka- makaka-copyright na naman tayo. Eto naman ay kinabukasan na at dahil nga tayo ay nakainom ay ayan, humiling ng magluto ng napakainit na sabaw at tayo hihigop at kakain na rin ng mainit na sabaw. Papartnera na rin namin ng kanin yan dahil talagang kami ay nagutom dahil hindi na nga kami kumain kagabi at pagka-uwi nga ay diretso tulog na. Ayan, meron pa rin kami ditong pansit, biko at saka yung maha na aming itinabi kahapon.
At dahil nga bigla kaming nagising at nagutom nga, ayan, tingnan nyo yung manong oras, napakaaga, five ten pa lang ng umaga, pero eto at kumakain na kami ng umagahan. Kain ho muna tayo. Pagkatapos namin kumain na nagpahinga lang ako saglit, tapos napansin ko na yung bracket ng aking brace ay matatanggal na dahil nga sa pagkain ko nga siguro nung paa ng paa ng manok at saka ng ulot. Eto nga at papunta kami ng Calapan. Andito na kami sa Marasigan Dental Clinic at nung time na yan ay waiting kami dahil nga nangyari dito ay walk-in nga ako dahil hindi ko pa schedule. Pagkatapos namin sa dental clinic ay eto nga at akyat naman kami dito sa may taas ng palengke dahil itong oras na ito ay mag-aalas dose na at nakakaramdam na rin ng gutom ang aking asawa. O diba, kain is life talaga sa amin. Ayan, dito kami kakain sa may taas dahil dito nga ay medyo mura-mura ang pagkain dito at masasarap din naman dito. At ayan nga ang kanilang mga pagkain. Ang dami rin naman pagpipilian. Ang kagandahan din kasi dito, ayan, may mabibili ka na gulay. Eto na nga at kakain na nga kami. Ayan, lumpiang Shanghai lang naman aking in-order dyan. Tapos atay balunan at syempre ang humba na langka. Ayan, yan lang naman ang aming pangulam ngayon. Pagkatapos naman namin kumain ay dito nga at napadpad naman kami dito sa may bilihan dito ng tahong. At ayan nga at gustong-gusto na naman bumili ng aking asawa. At kaya ayan, bumili kami. Tapos tinignan ko rin yung hipon na yan na talaga naman gustong gusto ko rin bumili. Sabi ko ay sa susunod na laang at wala pang budget. Bumili na rin nga pala ako ng mga konting rekado na gagamitin nga namin dito sa pagluluto ng tahong. At eto nga at bumaba na rin nga kami at ano na rin, may bibili naman kami sa ibang tindahan. Dito nga kami namimili dito sa may Mami Lola dito sa may baba ng palengke. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.